Ano raw yung aking presidente? Ah, bahala kayo <laughs> sa buhay nyo. <laughs> Ang justice ay value system yan eh. Kapag ang kultura mo ay hiyang sa injustice, <laughs> mawawala na ng injustice kasi hiyang na eh. Nasanay. Pag sinabi nga nila, kapag nasanay ka na sa pagsisinungaling, totoo na yung sinasabi mo. <laughs> So, yun ang ating bahagi ng justice natin ay pagbabago ng kultura. No, yan. Itong kultura rin. Minsan ako ay nag-agahan doon sa bandang nagtahan nang mayroong nagkagulo sa isang tambayan. At ang usap-usapan tungkol sa isang hold-upan sa isang pampasaherong sasakyan. Na aking nilapitan, tamang-tamang naabutan ang isa sa biktimang nagsalaysay. At ang bukang bibig niya ang mamang nanginginig, salamat daw at siya'y naiwan pang buhay. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang pinararangalan. Isang kinsenang kayod ang pinagpawisang sahod, nahulog sa kamay ng magnanakaw. Pati yung estudyante at aling mukhang pasyente at lolong, halos di na makagalaw. Relo, singsing at hikaw, pati ngiping natutunaw, dinimot nung disenteng lalaki. Mabuti na lang daw at mabait siya umamaw, sila'y inabutan pa na pamasahe. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa, hindi naman lahat, mga ninety-five percent lang, nasa pamahalaan. Ngunit minsa'y namukhaan itong kawawang si Juan. Ang hold-upper kanya palang kapitbahay. Malimit mag-abuloy ng abubot at burloloy sa tuwing may okasyong pambarangay. Siya'y kwelang-kwela sa simbahan at eskwela, bida kay bishop, kay judge at kapitan.
Taon-taon pati, may medalya at plake ang magiting at dakilang kawatan. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa, pinasalamatan, nabaon sa utang ang bayan ni Juan. Ngunit ang nagnakaw pa, tumatakbo sa halalan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa, malamang mananalo sa halalan. Galing, galing, galing. Galing nyo. Good luck sa inyong presidente. <laughs> Sino kaya <laughs> presidente nyo? <laughs>